Lakad kami ni mother ko para sa papa-check up. Punta kami ng Gateway Mall. Kasi doon naka-schedule yung ano, check up ng ano niya. Hearing test ba yun? Ayan. Ayan si mother, oh. Ano, patal ka na sa kalalakaw? Ha? Exercise ka, ano? Ano ito, guys? Gateway. Hindi, ano to, video. Makikita ko ng buong mundo. Oo. Ayan, oh. Lakad-lakad kami, lakad. Papuntang Gateway Mall 2. Kasi yung schedule ng check-up, mother. Mother, mother. Yan, guys. Ha? Lakad-lakad kami. Dito kami sa Gateway Mall. Sa Cubao. Sa Cubao kami, guys. Sa Cubao. Ngayon, naglalakad kami ni nanay, mother. Para doon sa check-up niya. Galing kami ng 15 Avenue. Doon kami nagsimula maglakad. Sino? Diretso. Dito tayo, dito. Baba, baba. Dala-dalagan pa. Dito, dito, dito. Tatawid tayo, tatawid, tatawid. Ito, may sasakyan. Kasabay natin maglakad doon kanina. <laughs> Andiyan pa rin siya. Kasabay namin maglakad kanina, galing ng 15 Avenue. Siya matutuwa.
Takbo pa siya eh. Dali lang, kay ano, kay Gupa, stoplight. Gateway. Dito yung ano namin, yung check up ni mother. Kaya andito kami. Tatawid ngayon kami. Tara. Ano? Batal? Pinagpawisan siya eh. Kakalakad eh.
Kalahating oras pa lang.
Ha?
Batal na.
Tayo, tawid tayo. Tawid tayo, tawid.
Oh, wait lang, wait lang. Ayun nga, ito nga. Malapit na kami sa pupuntahan namin. Ayun, magkakape muna daw kami dito. Tara, kape muna tayo. Ito yung entrance. Ah, ito. Ayun, nakapasok na kami ng Gateway Mall to. Tayo.
Mhm.
Doon si ano.
Doon.
Dito, dito, dito. Dito tayo. <laughs> Ayaw niya doon na. Ayaw niya doon ng escalator. Gusto niya hagdanan lang. Ayaw niya ng escalator dumaan. <laughs> Natakot sa escalator. Gusto niya ano lang. Hagdanan. Wala pa.
Takot.
Sarado papunta sa taas. Sarado dyan eh. Mamaya pa tayo pupunta doon. Ah, dito na tayo.
Labot sa PWD, baka mabawasan pa. Sa ano,
Oh.
PWD ka, si nanay, baka mabawas pa dyan.
Ah, ito pala yung bagong mall.
Na, kamay.
Oo. Ah, ito yung bagong mall. Doon tayo sa taas eh. Ah, dito kami ngayon sa Araneta Coliseum. Ito yung pinagbabasketballan ng mga PBA player.
Malapit.
Dito nagbabasketball. Oh, dito ka. Tayo ka dyan. Picturean kita. Dito, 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 dito. Tayo ka dyan. Dito ka humarap. Dito ka humarap.